Magandang araw, mga kabiyahe. Ako si Sinem, at ngayong araw, samahan niyo ako sa isang espesyal na paglalakbay. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang bayan na puno ng kwento, kultura at tradisyon. Isang lugar na hindi lamang kilala sa kanyang kasaysayan kundi pati na rin sa kanyang mga makukulay na selebrasyon. Isang bayan na kilala sa buong Pilipinas dahil sa kakaiba at masayang selebrasyon. Ang mga tao dito ay may malalim na pagmamahal sa kanilang kultura at tradisyon. Tara na at ating tuklasin ang Obando, Bulacan, isang bayan na mayaman sa kasaysayan at puno ng mga kwento ng ating mga ninuno. Kilala ang Obando sa kanilang Fertility Dance Festival, isang tradisyon na nagmula pa noong panahon ng mga Kastila. Tuwing Mayo, dinarayo ito ng mga tao mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sila ay nagtitipon-tipon upang makilahok at magdiwang. Ngunit higit pa rito, ang Obando ay mayaman sa kasaysayan at kultura na minana pa sa ating mga ninuno. Ang bawat sulok ng bayang ito ay may kwentong nais iparating. Sa paglalakbay natin ngayon, aalamin natin ang kwento ng Obando. Mula sa mga sinaunang pamayanan hanggang sa mga makabagong selebrasyon, mula sa pinagmulan ng pangalan nito hanggang sa mga tradisyon na patuloy na nagbibigay buhay sa bayang ito. Ang bawat detalye ay may kahulugan at halaga. Samahan niyo ako at tuklasin natin ang mga kwento ng Obando, Bulacan, isang paglalakbay na puno ng kasaysayan, kultura, at mga kwentong hindi malilimutan. Alam niyo ba na ang Obando ay dating tinatawag na Binuangan? Ang pangalang ito ay nagmula sa salitang binuwa na nangangahulugang lugar ng mga buwaya. Noon, ang lugar na ito ay kilala sa mga buwaya na naninirahan sa mga ilog at lachian. Noong ika-18 siglo, ang Binuangan ay bahagi ng Meycauayan. Ang Meycauayan ay isa sa mga pinakamatandang bayan sa Bulacan, at ang Binuangan ay isang mahalagang bahagi nito dahil sa lokasyon nito malapit sa mga pangunahing ilog. Naging hiwalay na bayan ito noong Mayo 14, 1753. Ang pagkahiwalay na ito ay nagbigay daan sa mas mabilis na pag-unlad ng lugar na nagresulta sa pagdami ng populasyon at pag-usbong ng mga negosyo. Ang pangalang Obando ay mula kay Gobernador General Francisco Jose de Obando y Solis. Siya ay isang tanyag na opisyal noong panahon ng mga Espanyol, at ang pagbibigay ng kanyang pangalan sa bayan ay isang parangal sa kanyang mga nagawa. Noong 1903, ang Obando ay pinagsama sa Polo, na ngayon ay Valenzuela na. Ang pagsasanib na ito ay bahagi ng mga reforma sa administrasyon ng mga Amerikano upang mabuti ang pamamahala sa mga bayan.
Ngunit makalipas lamang ang 4 na taon, noong 1907, muling naging malaya ang Obando. Ang muling pagkakaroon ng kalayaan ay nagbigay ng bagong sigla sa mga mamamayan at nagpatuloy ang pag-unlad ng bayan. Ang Obando ay napapaligiran ng Valenzuela, Malabon, Meycauayan at Bulacan. Ang lokasyon nito ay nagbibigay ng madaling access sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at mga kalapit na probinsya. Bukod sa makulay na kasaysayan, kilala rin ang Obando sa masasarap na pagkain. Ang mga pamilihan dito ay puno ng sariwang prutas, gulay, at iba pang mga produkto na galing sa mga lokal na magsasaka at mangingisda. Dito mo matitikman ang sariwang seafood at mga lokal na delicacies tulad ng mangga at suman. Ang mga pagkaing ito ay hindi lamang masarap kundi bahagi rin ng mayamang kultura ng Obando. Tara na at lasapin natin ang sarap ng Obando. Ang bawat kagat ay magdadala sa iyo sa isang paglalakbay sa kasaysayan at kultura ng bayan na ito. Ang pinakasikat na tradisyon sa Obando ay ang fertility rites. Ipinakilala ito ng mga misyonerong Franciscan noong ika-17 siglo. Ang ritual na ito ay pagbibigay pugay sa tatlong patron ng Obando. Sila ay sina Santa Clara ng Assisi, San Pascual Bailon, at Nuestra Señora de Salambao. Ang ay isang ritual na naging para kay Santa Clara. Ito ang tinatawag ngayong fertility dance. Ang tradisyon na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng kababaihan bilang ilaw ng tahanan. Ipinakikita rin dito ang kahalagahan ng pamilya at pagkakaisa ng komunidad. Ang fertility dance ay isang pagdiriwang ng kasaganahan at pagtutulungan. Ito ay isang patunay na ang kultura at paniniwala ay nananatiling buhay sa puso ng mga taga Obando. Section 4. Pistang Bayan, Pagdiriwang ng Pananampalataya at Kultura. Tuwing Mayo 17 hanggang 19, ginaganap ang Obando Fertility Dance Festival. Ito ay isang masayang pagdiriwang kung saan ang mga tao ay sumasayaw at kumakanta sa mga kalsada. Layunin ng pagdiriwang na ito na parangalan ang tatlong patron ng Obando. May mga prusisyon at dasal para sa magandang ani, suwerte, at syempre, pag-asa na magkakaroon ng anak. Maraming deboto ang nagsusuot ng mga tradisyonal na kasuotan. Ang iba naman ay nagpupunta rito para tuparin ang kanilang mga panata. Ang Obando Fertility Dance Festival ay isang kombinasyon ng katutubong tradisyon at kulturang Katoliko. Ito ay sumasalamin sa makulay na kasaysayan ng Pilipinas. Section 5. Kabuhayan at Pamumuhay sa Obando. Ang pangunahing kabuhayan sa Obando ay pangingisda at fish pond operations. Maraming residente ang umaasa sa biyaya ng dagat para sa kanilang ikabubuhay. Bukod sa pangingisda, kilala rin ang Obando sa masasarap na pagkain. Maraming kainan sa Obando na naghahain ng mga lutong bahay na pagkain. Dito mo matitikman ang mga sikat na lutuin ng Bulacan. Ang mga local na restaurant ay nag-aalok ng sariwa at masasarap na pagkain sa abot-kayang presyo.
Ang Obando ay isang bayan na mayaman sa kultura at masasarap na pagkain. Isang lugar kung saan maaari kang mag-relax at makalimutan ang stress ng buhay sa syudad. Section 6, Museo de la Parroquia, Tahanan ng Kasaysayan. Noong Disyembre 2020, binuksan ang Museo de la Parroquia sa San Pascual Parish. Ang museo ay itinatag upang ipakita at ipreserba ang mayamang kasaysayan at kultura ng Obando, Bulacan. Tampok dito ang mga lumang larawan ng sayaw sa Obando, isang tradisyonal na sayaw na isinasagawa tuwing pista ng bayan. Ang mga larawang ito ay nagbibigay ng sulyap sa makulay na kasaysayan ng ating mga ninuno. Makikita rin dito ang mga kasuotan ni Nuestra Señora de Salambao na ginagamit sa mga relihiyosong pagdiriwang. Ang mga kasuotang ito ay nagpapakita ng debosyon at pananampalataya ng mga taga-Obando. Mayroon ding mga paintings at kopya ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal sa museo. Ang mga ito ay mahalagang bahagi ng ating pambansang kasaysayan at nagbibigay inspirasyon sa mga bisita. Ang Museo de la Parroquia ay nagpapakita ng mayamang kasaysayan ng Obando. Ang bawat sulok ng museo ay puno ng mga kwento at alaala ng nakaraan. Isa ito sa mga dapat mong puntahan para mas lalo mong makilala ang Obando. Ang pagbisita sa museo ay isang paglalakbay sa nakaraan na magbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa ating kultura. Ang Obando Fertility Rites ay kinikilala bilang intangible cultural property ng Pilipinas. Ang sayaw na ito ay isang mahalagang bahagi ng ating kultura at tradisyon. Ang Museo de la Parroquia ay isang paraan para maipreserba ang kulturang ito para sa mga susunod na henerasyon. Sa pamamagitan ng mga exhibit at programa, patuloy na mabubuhay ang ating kasaysayan at kultura. Section 7 Obando, isang paanyaya sa lahat. Ang Obando, Bulacan ay isang bayan na puno ng kwento, kultura, at tradisyon. Ang Obando Fertility Dance Festival ay isang patunay na ang mga tradisyon ay nananatili pa ring buhay sa puso ng mga Pilipino. Kaya naman mga kabiyahe, inaanyayahan ko kayong bisitahin ang Obando, Bulacan. Makiisa sa pagdiriwang ng buhay, pananampalataya at kultura. Isang karanasan na siguradong mananatili sa inyong mga puso. Hanggang sa muli, biyahe na.